Wala pang tubig. Mama, tuyot ngayon. Ano masabi mo?
Parang si Abril.
Ha? Tumingin ka dito. Gaga. Napakatuyot naman. Mga kaibigan, napakatuyot po ng river. Parang hindi ako sanay. Hindi ako sanay. Ah! Yan na po. Mama.
It rejuvenated.
Ano? Diyos ko, Lord. Mahilig si Cha sa mga bata, di ba? Ay!
Ha?
Mahilig si Cha sa mga bata.
Kids at work.
Yung driver lang ang effect eh.
Kids at work and kids with no work.
Nakita mo ba? <laughs> Nakita mo, Mama?
Yeah.
Yung driver lang yung may effect. Diyos ko, Lord. Pwes. Dahil dyan.
Birthday ni Jackie bukas.
Jackie?
Mm-mm. Video mo na.
Oh.
Happy birthday, Jackie!
Yes. Isama naman natin siya dito. Naganto na naman siya, di ba?
Gusto nga niya. Wala hindi. This is a fantasy fanciful.
Kailangan kong picturean yan. Ano daw? Taray. Yan, nagre-ready na ang ating senior hiker. <laughs> Pang isang libot isang beses niya na pong umakyat dito, mga kaibigan. <laughs>
Ano yan?
Totoo ba na may mga leech daw dito?
Okay.
Ngayon wala na. Kaya nga naka-rubber shoes ako eh. Baka kagatin ako ng leech.
Bakit?
Leech!
Nagtira ka para sa taas, ha?
Ha?
Nagtira ka.
Magtira ng ano?
Mm,
Ng?
yung battery.
Ah, battery. 82% na lang yata ako. Huwag ka na nga mag-Candy Crush, utang na loob. <laughs>
Mataas yung level ko dito.
Mama, ito yata yung bike mo ng bata ka eh. Ay, mapipigtas din yan. <laughs>
Hala, hindi mo ito. Ano pa?